Nagulantang ang mga fans ng magkasintahan na sina Ryan Bang at Paola Huyong matapos mapansin ng ilan na tila binura ni Paola sa kanyang Instagram page ang lahat ng litrato nilang magkasama ni Ryan, kabilang na ang kanilang engagement post. Kaya ang tanong ng mga netizen, kung matutuloy pa ba ang kasalan nila ngayong napapabalitang hiwalay na sila. The Philippines Showbiz List presents, hiwalay na ba si Ryan Bang sa kanyang fiancé na si Paola Huyong? Ryan and Paola made the relationship public for the first time. Hindi inaasahan ng marami na matapos ang ilang taong pagiging single, muli mabubuksan ang puso ng Korean TV host comedian na si Ryan Bang. Noong August 2023, formal na pinakilala niya sa publiko ang kanyang non-showbiz girlfriend na si Paola Huyong, isang publicist. Sa live episode ng It's Showtime, proud na proud na inanunsyo ni Ryan na siya ay in a relationship na. Unang nasilayan ng publiko si Paola sa social media ni Ryan noong October 2023 nang makasama siya sa isang trip sa Hong Kong kasama ang buong cast ng It's Showtime. Dito unang nasilayan ng mga fans ang natural na sweetness ng dalawa. Ryan and Paola met the families. Bago pa man sumiklab ang usap-usapan tungkol sa kanilang engagement, ramdam na ramdam na ang pagmamalaki at suporta ng kani-kanilang pamilya kina Ryan at Paola. Noong mismong Valentine's Day 2024, isang espesyal na chapter sa kanilang love story ang nangyari nang makilala na ni Ryan ang mga magulang ni Paola. Sa parehong pagkakataon, si Paola naman ay buong pusong tinanggap ng pamilya ni Ryan, patunay ng mutual respect at kasiyahan sa pagitan ng dalawang pamilya. Hindi maikakaila na malaking bagay ang background ni Ryan mula sa propesyon ng kanyang mga magulang sa South Korea hanggang sa kanilang pagpapahalaga sa edukasyon at trabaho na agad ding niyakap at tinanggap ng pamilya ni Paola. Sa kabilang banda, si Paola, bagamat aminadong may kaba sa simula dahil sa kanilang cultural differences, ay nakahanap ng ginhawa at kapanatagan dahil sa mainit na pagtanggap ng pamilya ni Ryan. Habang lumilipas ang panahon, lalong humihigpit ang ugnayan, hindi lang ng dalawa kundi pati ng kanilang mga pamilya. Madalas silang magsama-sama sa mga importanteng okasyon, mula sa simpleng kwentuhan at tawanan hanggang sa mga espesyal na selebrasyon. Ryan and Paola's unforgettable engagement. Noong August 2024, nag-post si Paola sa kanilang joint Instagram account ng mga litrato mula sa intimate proposal ni Ryan. Sa caption, simple, ngunit puno ng emosyon ang isinulat ni Paola. "God is good, diamond ring emoji." Sa photo carousel, makikita ang ilan sa mga pinakakilig at nakakaantig na sandali, ang malaanghel na reaksyon ni Paola nang makita si Ryan na nakaluhod at ang mahigpit na yakap matapos ang matamis na yes na matagal nang hinihintay.
Isa pang highlight ang maliit na card na inaabot ni Ryan kung saan nakasulat, "Mi amor, thank you for saying yes. Can't wait to spend the rest of my life with you, from your soon-to-be husband, heart drawing." Matapos ang proposal, nagsayaw ang dalawa buong gabi, puno ng saya at pagmamahalan. Ramdam ang kasiyahan sa paligid habang binabati sila ng kanilang mga mahal sa buhay na todo ang cheer at masayang sigawan. Ang proposal ay naganap din sa mismong birthday celebration ng kapatid ni Paola. Base sa mga Instagram stories ni Ryan, makikita ang makulay na selebrasyon, puno ng banderitas, tacos at Mexican-inspired na vibes. Rumored breakup of Ryan and Paola trends on social media. Nagulantang ang mga fans ni Ryan at Paola matapos mapansin ng ilan na tila binura na ni Paola sa kanyang Instagram page ang lahat ng litrato nila magkasama ni Ryan, kabilang na kanilang engagement post noong August 2024. Noong September 6, 2025, malinaw na hindi na matatagpuan ang presensya ni Ryan sa feed ni Paola, dahilan para agad na mag-viral ang mga espekulasyon ng breakup. Bagamat naka-follow pa rin sila sa isa't isa sa platform, kapansin-pansing wala na ang mga larawan ng proposal at iba pang post kung saan kasama si Ryan. Sa kabilang banda, nanatili pa sa Instagram ni Ryan ang kanilang engagement post. Gayunpaman, napansin din ng mga netizen na nag-delete siya ng ilang litrato kasama si Paola, kabilang ng mga alaala mula sa special family gathering nila sa Korea noong June 2024. May mga kumakalat ring chika na namataan si Paola na hindi nasuot ang kanyang engagement ring. Agad namang binaha ng mga tanong at komento ang post ni Ryan. Sunod-sunod ang mga netizens na gustong malaman ang estado ng relasyon nila ni Paola. Ngunit hanggang ngayon, nananatiling tikom ang bibig ni Ryan at hindi pa nagbibigay ng pahayag. Samantala, nilimitahan naman ni Paola kanyang comment section na lalo pa nagpaigting sa mga haka-haka.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!